Alright, what's up mga guys? So ito ang ating S R Suntour X C R twenty-niner na fork. So may nagtanong kung bakal ba daw yung stanction nito mga guys. So para malaman natin, may magnet tayo dito mga guys. So ima-magnet check natin siya. Alamin natin kung saang part niya ang aluminum or bakal. So let's start sa kanyang dito nga part mga guys. So, so I think may halong bakal to mga guys. So dumikit ang ating magnet. Then dito sa kanyang crown mga guys. So I think aluminum to. So pero may konting bakal mga guys dahil medyo dumikit pero di masyadong dumikit ang ating magnet. Uh, sa kanyang steerer tube mga guys, ito yung pinagputulan. So ito aluminum to mga guys. So di, di dumikit ang ating magnet. And ito na ang kanyang stanction. So bakal na bakal siya mga guys. Yan. Dumikit ang ating magnet. Yan. Yan lamang po mga guys. Maraming salamat.